Uy, ganda!
Ganda.
<laughs> Ayan, nandito na tayo. Yay, finally! Okay, hello, hello mga ka-K. So finally, nandito na tayo sa Rizal Store.
Rizal Store.
Ayan. So pagkatapos nating mag-ikot sa Cabanatuan, sa Aliaga, sa Gapan, ngayon nandito na tayo sa Rizal.
Gapan. Rizal.
Okay, sige. So ngayon, kikilalanin naman natin kung sino ang mga members ng Team Rizal and papakita natin kung anong meron inside the store.
The stores.
Okay, so samahan nyo kami. Tara na!
Tara.
Trip na ka-K, go lang ng go. Bajajari saan man, let's flow. Beach, simbahan, kakanin trip. Rain or shine, solid ang road trip.
Okay, good morning po!
Good morning.
Ayan, good morning. So hello mga ka-K, nandito na tayo sa loob ng Rizal Store. So kung makikita nyo, very cute siya. Pero kumpleto tayo ng display.
Display.
So meron tayong appliances, meron tayong mobile phones, laptops, motorcycles, may RE and e-bike.
Motorcycles. Tsaka e-bike.
Siguro dito muna tayo sa TV. Ayan, diba?
Hindi pala natin nabuksan.
So dito sa Rizal, meron tayong pagpipilian na iba-ibang sizes.
Size.
Umuulan na, pero nafe-feel pa rin natin ng init ng panahon mayat maya, no?
Init.
Kaya meron din tayo dito mga options for appliances na katulad ng aircon.
Appliances na katulad ng aircon.
Ayan. So meron tayong window type at syempre meron din tayong split type.
Split type. Split type. So, syempre po, meron po tayong promo dyan. Meron po tayong 54 down payment po. So, saan pa po kayo? Meron po kayong 54 pesos, mauuwi nyo na po yung ating appliances.
Yes. So hindi lang actually sa aircon, pati din sa TV na minention natin kanina, meron din tayong 54 pesos na down payment.
Yes. 54 pesos.
Okay. So tatalon tayong konti muna sa laptops naman. Ayan. So meron tayo ditong Acer, may Lenovo, meron din tayong Thunder Robot.
Thunder Robot.
So kung kailangan mo ng laptop for work, for school, or even for personal and gaming, meron tayong mga options para sa inyo.
Ang promo naman po ng mga laptops po natin ay straight monthly installment. So meaning po, i-advance lang po natin yung ating first monthly para po maiuwi nyo na po yung laptops na need nyo po para sa office or sa school.
Oo. So ibig sabihin ba ng straight monthly, walang down payment?
I-advance lang ma'am yung first monthly natin.
Ah, okay. So parang yung first month mo, yun na rin yung down payment.
Yes ma'am. Ililess naman na po din siya dun sa monthly nyo po na every month.
Okay. So, what an offer. <laughs> Ayan.
<laughs>
Okay. So, next, we'll move on to our mobile phones. So, I think ito yung isa sa mga pinakamabenta yata dito sa Rizal. And syempre, papahuli ka ba?
Apo.
Diba?
<laughs>
So, Kung ako, syempre, bibili na ako ng Oppo.
Marami po tayong mga models niyan. So kung meron po kayong preferred na models, magsabi lang po kayo dito sa store namin. I-order naman po nila pag wala po kami stocks. Pero available po lahat yan sa amin sa Kservico.
Oo. Yes. And actually, not just Oppo. So we also have Vivo, meron din tayong Honor, may Samsung, Realme, and even actually iPhone.
Realme,
So you can check our website para po makita nyo kung ano yung complete list ng ating mga mobile phone options. Okay, and hindi lang yun, meron din tayong tablet.
tablet.
Ayan, 'di ba? So, yung iba kasi ngayon, mas prefer nila sa tablet para mas malaki yung display or kahit pag nag-aaral, nag-work, and mas handy yung tablet. So, meron din tayong tablet na options. Yan. Sige, Ma'am Car.
Dito po tayo, syempre po ngayon meron tayong promong Rain or Shine. So dapat po meron tayong washing machine. So meron po tayong iba't ibang klaseng washing machine. Meron po tayong automatic. So meron po tayong twin tub. So meron po kami, marami po kaming mga brand. So pwede po kayong mamili kung ano pong gusto nyo po.
Ayan nga po, meron tayong air dry. Ito din yung mga twin tub natin.
Twin tub.
Lalo na ngayon, medyo mahirap magpatuyo ng damit dahil tag-ulan na. Kaya marami kang options. Depende kung gaano kalaki yung family mo and kung gaano din kalaki yung space mo sa bahay.
Family. Sa bahay.
And aside from that, meron din tayong mga freezers. Okay, so lalo na yung mga may business, di ba?
Business.
Yung mga frozen goods, yung mga nagbabiyahe.
Naka ano rin siya po. Yes.
Yan, lalo dito sa Rizal, maraming nagbabiyahe from Nueva Ecija or from Aurora. Ayan, so meron tayong mga freezers from Fujidenzo. Okay, so kasama din ito. Ayan, so may iba-ibang compartments. Merong clear na cover at saka ito yung, ano bang tawag dito sa cover na to? Basta, yon. <laughs> Hard cover. <laughs> Ayan, tulungan mo naman kami mag-explain ano-ano tong mga appliance na nandito.
So, meron po tayong chest type freezer. Two kinds of chest type po tayo. Meron po itong hard chest type. Meron din po tayong curved chest type. Para po sa ating mga meats, sa ating mga sari-sari store po, yan. So, sa ating curved chest type po, meron po tayong kasamang 3 basket po niya. Then, galvanized na po siya mga ma'am and sir. Yan. So, pwede po natin i-separate yung ating mga unit para po sa ating mga meats, vegetables. Pwede rin po siya sa mga cakes actually, mga ma'am and sir. Yan, yan po itsura po niya sa loob. Yan. So meron po talaga siyang separator para po hindi po maghalo-halo po yung amoy ng ating mga units. Sa chest type naman po, yung hard chest type naman po natin, ang kagandahan po dito ay aluminum na po siya, so direct cooling po siya.
Oh.
And then dual function po ang ating unit. Yan, pwede po siya maging freezer and chiller, ma'am. Meron din po siyang kasamang Cooling pad, siya po yung magme-maintain ng lamig ng ating unit kapag nagkaroon po ng power outage sa ating barangay. So, hindi po masisira kaagad yung ating mga meats and vegetables po.
May ganyan na po.
Ayan.
So, ayan.
Oo nga. Lalo na minsan hindi mo ma-anticipate kung kailan biglang mawawala ng kuryente.
Yes, ma'am, totoo po yan. Lalo na po kapag province.
Diba?
Yes, syempre po.
Oo. True.
Yung sa sulit na rin po siya, then 54 down payment lang po ang ating unit here at Kservico po.
Yan. O, diba? So, kung may 55 pesos ka, may piso ka pa na sukli.
Yes, ma'am. Totoo po yan.
Maiuwi mo na ang isang unit ni Fujidenzo.
Yes. Opo.
Okay, sige. Maraming salamat.
<laughs> Thank you po, ma'am.
Thank you!
Thank you. Let's move on naman to Samsung. Nasaan na si Sir Samsung?
Si Samsung.
Po nating mga refrigerator po. Yan, unahin po natin ang ating 10.8 cubic feet po na all-around cooling na po siya. So, ayan siya gusto mag-control ng temperature po natin ng freezer to fridge po, pwede po natin siyang i-adjust. Next naman po natin yung 9.1 cubic feet po natin.
Okay.
Meron po siya ditong artificial ice po, saka ice maker po.
Ayun, naka-fix na siya dyan sa taas.
Yes po.
Oo. Saka ang ganda nitong labas niya.
Yes po, naka-design po siya ng parang black or
Ang ganda ng...
Ganda ng color.
violet po siya.
Oo, ang ganda.
Yes.
Wow, may Condura bigla.
Meron talaga, ma'am, tayong Condura.
Yan. So, eto hindi natin siya masyadong name-mention, pero meron din natin tayong Condura sa Kservico.
Apo. Okay, sir.
So, oo.
New baby kasi natin yan, ma'am, eh.
So, isa lang yung naka-feature dito na refrigerator, pero meron tayo iba-ibang klase ng appliances under Condura.
Appliance.
Mag-inquire lang kayo sa any Kservico branch or sa ating Facebook, Kservico Trade Inc. or sa ating website para makita nyo kung ano yung mga iba pa nating Condura products.
Tsaka meron pa po tayo dun, ma'am, na isa pa, oh, na pang ano po, pang team bahay.
Ayan. So, syempre, para makumpleto ang ating kitchen,
Meron po tayong Fabriano gas range na, ayan po, oh, meron siyang, pwede rin po tayong mag oven, bake, tapos use
pwede na tayo mag-bake, yan, pwede mag-roast, and then 4 burners na din siya. And of course, 54 pesos down payment hanggang August 31.
54.
Yan.
Yes.
So, mga kaki, sulitin nyo na dahil pag bumili kayo ng any product dito sa Kservico Rizal, meron kayong chance manalo din sa ating raffle. Anong mapapanalo na nila, ma'am?
Yamaha Mio Pasio po. So, nag-start po yon nung June 1 hanggang August 31 po. So, mga ka-K, bili na po kayo sa Kservico.
Okay, sige. So ngayon, kilalanin naman natin ang mga members ng Kservico Rizal. So start tayo dito kay sir. Anong pangalan niyo po?
John Emmanuel Echepare, store mechanic po ng Kservico Rizal.
Doroteo Barrientos po, FSR po ng Rizal Nueva Ecija.
Hello po, ako po si Catherine Resurrection po. Cashier po. Ako po yung nag-receive ng mga payments niyo.
Ayan. Okay, thank you, sir. <laughs>
Siyempre po.
Hello po, ako po si Mark Christian Silva, FSR Field Personnel.
Hello po, ako po si Aris Nepomuceno, ang sales core po dito sa Rizal po.
So, happy morning po. By the way, ako po si Raymond Delicano, Regional Manager po ng Northwest 5 Region.
Hello, good morning po. Ako po si Alvin, Alvin Galindo. Ayan, ako po yung store manager dito. So, welcome na welcome po kayo sa Kservico Rizal.
Para po sa mga gustong pong mag avail po ng aming mga product, punta lang po kayo dito sa Aglipay Street, Poblacion Sur, Rizal, Nueva Ecija po. Ayan, or message lang po kayo sa aming FB page na Kservico Rizal FB page po.
Anong telephone number?
Yan, para po sa cellphone number po, pwede niyo pong kontakin ng 0951-2453651. Ayan po.
Okay, sige. Maraming maraming salamat, sir. So sana mga ka-K, makita namin kayo soon dito sa ating Kservico Rizal Store. Yan. So dahil tapos na tayo dito sa Rizal, pupunta naman tayo sa Maria Aurora and Baler. See you! Yun lang. Okay, bye!
Hi mga ka-K! So nandito tayo ngayon pa rin sa Nueva Ecija, featuring our stores in Rizal. So halika, samahan niyo ako mamigay ng konting regalo galing kay Kay. Natin ang tumbler si Sir. Thank you. Bigyan kita ng konting gift. So sir, pindutin mo lang yung gitna para may mapanalunan ka po. Yes. Nanalo si sir ng t-shirt. Thank you po. Kaya napanalunan ni sir. Nanalo si sir ng tumbler. Thank you po. Ito kami, pag promo kami ngayon. Pagka bumili kayo ngayon sa Kservico, pwede kang manalo ng motor. Ayan. Bigyan kitang konting gift. Pindot ka lang sir sa gitna. Ayan. Bigyan natin ng leaflet si sir. Ang napanalunan mo sir ay speaker! Bigyan natin si sir ng speaker. Ayan. Sino pong gusto pang manalo? Ayan. Speaker. Bigyan natin si sir ng speaker. Thank you po. Kay Servico cup. Sir, bigyan natin siya ng cup. Ayan. Napanalunan mo sir ay speaker. Nanalo si sir ng speaker. Ayan. Sir.
Speaker!
Speaker!
Ano naman?
Ikaw, sir. Mananalo ka, sir, na. Nanalo si sir ng speaker. Ayan. Opo, sir. Pwede nyo lagay yan, sir, sa mga tricycle nyo. Ayan, sir. Pindutin mo lang, sir, yung gitna. Gitna lang po. Ayan. Tumbler.
Ayan. Thank you po. And sir, baka may need kayo, sir, ha? Pagka bumili kayo kay Servico, pwede ka pong manalo ng motor pag bumili kayo ngayon.
Bumili kami ng aircon, wala pang ganyan.
Kailan yan, sir?
Nung isang linggo pa.
Ah, meron yan, sir. Kasama ka sa raffle kasi hanggang August 31 naman ito, sir.
Kami bumili ng aircon.
Opo. Meron kayong raffle ticket, sir.
Automatic na yun, sir.
Opo, automatic yun, sir. Nasa system na. Opo.
T-shirt!
T-shirt. Bigyan natin si sir ng t-shirt. Ayan. Cup! Nanalo si sir ng cup. Nanalo si ate ng tumbler. Thank you.
Oh, tumbler.
Nanalo si daddy ng tumbler. Ito na lang natira. Salamat po. Sir, baka kailangan niyo ng bagong cellphone, laptop, o kaya mga appliances. Ayan, meron kami sa Kservico niyan.
Dito, ma'am.
Opo. Tapos, sir, pwede kang manalo ng motor. May raffle promo kasi kami, sir, until August 21. So, yun na nga mga ka-K. So, tapos na tayo mamigay ng mga konting regalo ng Kservico. So, salamat sa pagsubaybay. Yun lang. Okay, bye!
So, papunta tayo ngayon sa, ayan, ang ganda ng simbahan. Eh, ang simbahan. So, papunta tayo ngayon sa Pantabangan Dam. Ayan, so kasama ko si Ma'am Roma. Hello! So, nakasakay kami ngayon sa bajajRE. So, galing kami ng Kservico Rizal Store. Sa mga gusto ng mga taga Rizal, welcome kayo sa Kservico. Eh, ayan. Yan yung isa nating kasama. Nasa una. Oh, welcome to Pantabangan.
Pantabangan!
Eh.
All out pride.
Ayan. Hello mga kake. So ngayon, quick stop tayo dito sa Pantabangan area after natin mag-feature ng Rizal store. Bago tayo pumunta ng Maria Aurora and Baler, stop muna tayo dito para makapag-lunch naman tayo.
Hindi po pwede yata, ma'am, hindi dumaan dito pag papuntang Maria Aurora.
Ayan. Yes, oo. So madadaanan talaga itong Pantabangan Dam and syempre bit-bit natin ang buong Team Kservico.
Team.
O, diba? Ayan, with uniform. Ayan. And by the way pala dito sa kainan na to, yung mga ibang nagsaserve dito, saka dito sa parang restaurant, mga customers na rin sila ng Rizal Store and San Jose.
Marami ng Rizal daw po.
Ayan. So kung nandito kayo sa area, within Pantabangan or Nueva Ecija, daan lang kayo sa mga stores natin within Nueva Ecija. Okay? So kain muna kami mga kake. Sige.
Kitang-kita po yung
Yun lang. Ayan. O, habang ine-enjoy natin ang view.
yan.
Okay? Sige, yun lang. Kain muna kami. Yun lang.
Okay.
Okay. Bye!
Bye!
Go. Go, bajajRE saan man, let's flow. Beach, simbahan, kakanin, trip, rain or shine, solid ang road deck.